Yes. <laughs> Na bansang Pilipinas, kumusta na kayo sa mga oras na to? So, andito na naman po si Jet Claveria para naman magbigay sa inyo ng mga impormasyon na siyempre kailangan din ng ating mga mamamayan ng taong bayan kung ano yung nararapat na pakinggan dito po sa mga ganitong channel. So, makakasama niyo pa rin po si Jet Claveria. Medyo masakit lang yung ating brace. <laughs> Tiis ganda. Kasi pag may TMJ ka, kailangan mo talagang mag-brace. Pero hindi pa tayo nakakabisita sa ating dentist. Eh, kaya tiis ganda muna tayo ngayon. Anyway, mga kababayan, dun sa ating nakaraang mga pagtalakay, nabanggit po natin doon na hindi pinayagan na ang Iglesia ni Cristo ay magdaos ng peace rally o rally para sa kapayapaan o national rally ng Iglesia ni Cristo kung saan sila yung nag-initiate nito ay dati kasi ay sa Liwasang Bonifacio na lamang daw. Kasi meron daw gagamit nitong Quirino Grandstand. Pag-uusap, ang alam natin ay yung naka-schedule dito sa Quirino Grandstand ay, di ba nasabi ko sa inyo na hindi pinayagan ng Quirino Grandstand na magkaroon, na dun magdaos ng rally itong Iglesia ni Cristo. Pero ngayon, ayon dito sa National Parks Development Committee o NPDC, ay pumayag na yung si NPDC Executive Director Cecil Lorenzana Romero. At sabi nga niya ay nagpapasalamat sila dun sa Pentecostal Missionary Church of Christ na pumayag na i-adjust yung kanilang event on Tuesday para mabigyan ng pagkakataon naman ang Iglesia ni Cristo. So yun po, nagkaroon na rin po ng meeting ang NPDC at ang City Government ng Manila at iba pang mga otoridad para sa rally. So pati sila ay nagsipaghanda na rin, mga kababayan natin, dahil alam naman nila na dadagsain ang Metro Manila ng ating mga kababayan, partikular na sa pangunguna ng Iglesia ni Cristo. Papasalamat din tayo sa pamunuan ng Philippine National Police kasi yung maximum tolerance ay tiniyak nila na andun sila para sa peace and order situation at hindi nila papayagan na magkaroon ng gulo o anumang mga pananabotahe dahil alam nila yung organisado na pagsasagawa ng Iglesia ni Cristo ng rally.
So, yung sa mga regions, mga kababayan natin, may mga identify na areas na yung mga freedom parks at saka yung mga sports complex doon sa ibang mga regions, sa ibang mga lugar sa buong bansa. At dito naman sa atin sa Metro Manila, ang MMDA chairperson na Ronando Antes, nakipag-usap na sila sa rallies organizer para hindi na makapag-obstruct ng traffic sa bawat area na pagdarausan. Kasi alam naman natin na talagang hindi biro yung pagsasagawa o pag-oorganisa nitong rally, kaya inaasahan yung pagsisikip ng trapiko. Kaya naman na pinag-aaralang mabuti ng MMDA yung mga rerouting kung saan dapat na padaanin yung mga hindi naman sasama sa rally, yung mga sasakyan ng mga hindi kasama sa rally. Sabi pa ng MMDA ay mayroon na naman silang mga coordination sa PNP, sa LGU, at kumbaga ima-manage daw nila yung trapiko kung saan magiging passable ang mga kalsada. So, kasi alam natin mga kababayan na December 4 pa lang nag-announce na po ang Iglesia ni Cristo para dito sa malakihang rally sa kapayapaan ay alam natin na noon maraming hindi naniniwala na makakaya ng Iglesia ni Cristo na mag-rally o magtipon ng napakaraming mga kapatiran sa Iglesia ni Cristo. Maraming naninira, maraming nagsasabi na oh, hindi yan matutuloy, yan ay pangagat lamang para kausapin ang Iglesia patungkol dito naman sa iringan nitong si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos at ni Vice President Sara Duterte. Ang sabi pa nga nung iba, baka daw mabayaran ng Iglesia ni Cristo at hindi na ituloy ang rally. Pero kita nyo naman mga kababayan natin, bawat lugar ay nagsisipaghanda na kung saan na may kanya-kanya silang mga lugar na pagdadausan. Yun naman na yung lahat ng mga kinauukulan, parang bagong taon pa. <laughs> Panay pa rin ang putukan, no? Alam natin na nung mag-announce ang Iglesia ni Cristo patungkol dito sa rally, ay yung LGU, yung mga kinauukulan sa pagpapatupad ng, alam natin na nagsipaghanda na yung mga yan, no? Sabi nga ay the INC stands for peace. So, we do not want any kind of unrest coming from any side. Yan po yung sinabi ng pamunuan ng Iglesia ni Cristo. So, yung, alam nyo, yung Calabarzon, Cavite, Laguna, Rizal, Quezon, dito po magtitipon-tipon sa Metro Manila kasama po ang Central Luzon. So, Ano yan, simultaneously yan, different cities at across the country. Tulad mga kababayan natin, no, ng yan, bagong taon pa. <laughs> Ano na ngayon, pero nagpuputukan pa rin, no? Mm-hmm. So, katulad ng Legazpi, yung sa Albay, mga kababayan natin, Ilagan sa Isabela naman yan, and Puerto Princesa sa Palawan naman ito in Luzon. So, sa Cebu ay yan, Iloilo and Bacolod, Negros Occidental, Visayas, at Davao, Pagadian, sa Zamboanga Sur naman to. Buruan, Agusan del Norte at Cagayan de Oro. Ito naman yung sa Misamis Oriental in Mindoro naman. So sa Davao City, mga kababayan natin, yung yung mga pangunahing lansangan, particular na sa downtown, eh nagkasipaghanda na rin para bigyan daan itong rally. At base na din dun sa kanilang ginawang ordinansa, o kita nyo naman, nagsagawa pa sila ng ordinansa para sa rally, ay masasarhan po yung San Pedro, CM Recto, also known as Claveria, kaapelyedo pa natin ito. Yung Pelayo, ay Inigo, si Bangoy, Rizal, Bonifacio, Palma, Palma Hill, Bolton, and City, yung City Hall, kumbaga yung City Hall Drive. So, partial close po yung mga kalsadang yan at fully closed naman yan ng 8 a.m. to 8 p.m. So, ganun din po yung Tulip Drive sa may Bago Aplaya. So, yan po yung dyan sa Davao City. So, grabe din po yung paghahanda na ginagawa nila para bigyan naman ng daan itong rally ng Iglesia ni Cristo. At ayon naman dito sa City o dito kaya City Transport and Traffic Management Head, nag-announce na sila ng rerouting during the road closure. So, kumbaga talagang pinaghandaan nila ito para naman mabigyan din ng daan yung mga hindi sasama sa rally na pangungunahan ng Iglesia ni Cristo. At para naman sa safety, ay inallowed lang po ay dito sa Davao ha, ay nasa 300,000 dahil hindi na kaya ng kalsada yung sinasabing 500,000. Kaya pinabawasan po at ang inallowed lamang na pupunta sa kalsada ay nasa 300,000. So may mga ganyan po, kumbaga hindi pinapayagan na kapag ka medyo talagang sikip na dun sa kalsada, dun sa mga lugar, ay pinababawasan po. At yan naman po ay sumusunod ang mga pamunuan ng Iglesia ni Cristo kung saan nagbabawas talaga sila ng kakasya lamang para maiwasan po yung kaguluhan at lalong pagsisikip naman. Kasi baka nga naman may magkandahilo-hilo dyan, di ba?
Mahilo, dahil sa sobrang excitement, <laughs> eh, anong tawag dito, atakihin, di ba? May mga ganyan, eh, kaya andyan na yan. Pero alam natin kapag nag-organisa ang Iglesia ni Cristo ng mga ganyang mga laking okasyon, eh handa yan, mula yan sa ambulance, mga doktor, mga nurse, tiyak na andyan lahat yan para pangalagaan po ang kaligtasan naman kung sakaling may mahilo, may mahimatay, may atakihin, 'di ba? Hindi natin masasabi kasi, 'di ba? So, andyan po sila. Kaya pagkat medyo tumataas ang inyong BP, may mga doktor po dyan, may mga gamot na din dyan. So, ganyan po kaorganisado ang Iglesia ni Cristo. So, may mga portalet na po dyan para naman hindi mahirapan yung ating mga kababayan na sasama dito sa rally kung saan sila pupuntang palikuran. Uy, Tagalog yun ha, yung palikuran. Ayan, so yung ating mga kababayan ay tuwang-tuwa sila. Sabi nga nila, alam nyo, nakita natin kung paano mag-organisa ng ganitong mga gawain ang Iglesia ni Cristo. Kapag ka sila'y nag-organisa, talaga organisado. Kompleto sila dyan. Walang, mayroon silang mga tagapagbalita na andyan po ang Net25 na sana ang hiling din po natin doon sa ibang mga mamahayag, eh maging totoo po sila doon sa mga ibabalita para naman po hindi maligaw ang taong bayan. Hindi po maligaw ang ating mga kababayan kung saan sila makikinig. So handang-handa na po mga kababayan natin ang Iglesia ni Cristo at alam natin na Sabado ng gabi ay marami nang pupunta o luluwas at sabi nga nung iba, wala na daw ngayong mga bus dahil halos ito'y narentahan na ng Iglesia ni Cristo. At yung mga manggugulo, no, ay hindi po mapapagbintangan na Iglesia ni Cristo na gagawa ng anumang kaguluhan dahil ang alam po natin, mayroon silang mga t-shirt na para sa kanila lang, exclusive po yan. Ang sakit kasi, sorry, hindi ako masyado makapagsalita. Exclusive po yan para doon sa mga sasama na Iglesia ni Cristo. So, andyan din po yung kapag ka sinabi ng namumuno sa kanila na kailangan magdala ng pagkain, ng damit. Siyempre, baka pawisan, matuyuan, magkaroon pa kayo ng pneumonia. Meron din kayong dalang mga tissue and of course tubig. Nako, pagkatulad kong laging gusto ay nasa CR, ay kailangan na din ako sa ano, sa kalapit ng portalet. <laughs> Kasi siguro, yung mga maghahanap sa akin, alam niyo na kung saan niyo ako makikita. Ayan mga kababayan natin. At naghahanda na rin po tayo dahil gusto ko din naman na Tuloy-tuloy po yung inyong pagkuha ng mga totoong impormasyon na ating ibabahagi sa ating mga kababayan, partikular po sa mga nasa tahanan lang nila, ay malaman nyo naman kung ano yung mga nagaganap sa kaorasan ng rally na pangungunahan po ng Iglesia ni Cristo, lalo po yung mga nasa ibang bansa. So dito lang po kayo, isa po sa mga panoorin ninyo, ito po isasagawa natin na pag-cover dito po sa isasagawang malakihang rally na Iglesia ni Cristo. So inaasahan po na aabot sa 3 to 4 million ang sasama dito. At ayon nga po sa iba nating naririnig, eh baka daw ito'y magresulta ng kudita. So hindi man po natin alam kung ano yung proseso para sa kudita, pero hindi po yan ang Iglesia ni Cristo. Hindi po sa Iglesia ni Cristo yun magsisimula. Baka po yung ibang mga grupo, pero hindi po magsisimula ang kudita na sinasabi nila sa Iglesia ni Cristo kasi andyan po sila para sa kapayapaan. At yan po ang ipinag-aanyaya ng Iglesia ni Cristo na magtutungo sa rally sa Quirino Grandstand para po sa kapayapaan. At yan po'y magiging masaya na sa nasabing lugar dahil may mga artista, syempre, napupunta diyan kasi pupunta ako, joke, joke. <laughs> Napupunta ang mga artista, kakanta sila diyan, magpe-perform at syempre may pamamahayag din diyan. So, ganyan po yung kalalabasan diyan. Kaya hindi po pwedeng may sisigaw na Duterte, may sisigaw ng Marcos, wala pong ganyan. So, abangan po natin yung mga mangyayari pa dito po sa isasagawang National Peace Rally. Hanggang po sa muli, ito pa rin po ang inyong lingkod si Jet Claveria, kapwa nyo, Pilipino.